Daan-daang libong Palestinian ang lumikas sa northern Gaza sa isinagawang localized raids ng Israel bilang paghanda sa ikinakasang massive ground assault. Pangamba naman ng Estados Unidos, baka tumindi pa ang sigalot sa gitnang silangan, lalo na kung sasali pa ang bansang Iran. Yan ang ulat ni Joy Salamatin.
Daang-daang libong Palestinian na ang lumikas mula sa northern Gaza. Ito'y matapos mag-alok ng safe passage ang Israel sa nasa isang milyong Palestinians bago nila isagawa ang ikinasang localized raids. Ito'y sa gitna pa rin ng napipintong ground assault sa Gaza Strip. Nagbigay ng isang araw na palugit ang Israel para lisanin ng mga sibilyan ang lugar bago nila isagawa ang raid para linisin ang lugar mula sa mga terorista. Bukod dito, pansamantalang ibinalik ng Israel ang supply ng tubig sa southern Gaza. Matatanda ang pinutol ng Israel ang supply ng tubig, pagkain at kuryente sa Gaza noong nakaraang linggo matapos ang pagdukot ng Hamas sa ilang mamamayan ng Israel, gayon din ng ilang dayuhan. Unang nagsabi ang Israel na hindi ito ibabalik hanggat hindi pinakakawalan ng Hamas ang kanilang mga bihag. Hindi naman bababa sa labing dalawang mamamahayag ang napatay, nasugatan at nawawala dahil sa nagpapatuloy na gulo. Bagay na iniimbestigahan na ng Committee to Protect Journalists. Kabilang sa nasawi ang isang tauhan ng Reuters na nagpi-feed ng live signal sa southern Lebanon nang mangyari ang pambobomba. Sa ngayon, puspusan na ang hakbang ng U N Security Council upang magkaroon ng posibleng resolusyon sa giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon sa ilang diplomatiko, matapos ang pulong ay may dalawang draft na ng resolusyon ang kanilang pinag-aaralan ngayon. Sa gitna ng nagpapatuloy na bakbakan, may babala naman si White House National Security Advisor Jake Sullivan. Aniya, posible pang mas tumindi ang conflict sa Middle East region, lalo na kung makisali pa ang Iran sa kaguluhan.
To draw red lines or issue warnings or give lectures to anyone.
Gayunman, tiniyak nito ang patuloy na pagtutok ng Estados Unidos at suporta nito sa Israel.
I'm here to say the president has given us.
Sa ngayon, papalo na sa mahigit dalawang libo at anim na raan ang namatay sa nagpapatuloy na kaguluhan sa pagitan ng Israel at militanteng grupo na Hamas. Joyce Salamatin para sa Bayan.